Hello everyone! Magandang oras sa ating lahat. Welcome to my videos. Maraming salamat sa panonood at lalo na sa mga nag-subscribe. Thank you guys, at kung bago ka pa lang dito sa aking videos, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe para updated ka sa aking mga bagong upload na mga videos na mayroong mga gandang kasaysayan at halaga tungkol sa ating mga barya. Guys, ito yung Quantum Amusement Token na no cash value. Pero pwede mong ibenta guys sa mataas na halaga. So bago tayo magpunta guys doon sa ating selling online guys na inasahan doon sa ating eBay, tapusin muna natin guys ang kanyang features dahil napaka-importante rin na malaman natin ang tungkol dito sa token na ito guys ng Pilipinas. Ito yung features guys, ang issuer ay Philippines. Ang type nito guys ay automatic tokens or game token. May timbang siya guys na four point four five grams at ang kanyang diameter naman ay twenty-three point two five millimeters. Ang thickness naman nito ay one point five five millimeters. Ang shape ay round, ang kanyang technique ay mild. Orientation naman guys ay middle alignment. Mayroon siyang number na A number six zero four eight two. Ito yung obverse natin guys, ang logo, ang lettering Quantum Amusement. At ito naman guys, ang ating reverse. An eagle hold a branch on the right and arrows on the left. So mayroon siyang lettering na token. Ang edge naman ito guys ay smooth. So walang inilabas guys kung ilang piraso ang ginawa nito guys sa ating source of information sa enomista dot com. Kung ilang porsyento. At dito naman tayo guys sa ating selling online sa eBay guys. Ay nakadisplay ito ng seven hundred eighty-three pesos and twenty-seven centavos. So sa dollars guys, thirteen point three three U S dollars. So yun guys ang ating mga nakuha impormasyon tungkol dito sa ating token coin guys, ang Quantum Amusement Token. Maraming salamat sa panonood guys at God bless sa ating lahat.